Ayan, good morning mga kabisig. Ayan, bumili tayo ng uh, gulong. Ayan, papalit tayo ng gulong mga kabisig. Ayan. Manipis na yung gulong natin. Hello, pade. Ayan, oh. Palit tayo ng gulong. Mahaba, mahaba yung pila dito sa Smart Link. Habang nasa ano pa tayo, nasa sa likod. Ayan. Binamano tayo ng, ang binamano natin ay seven hundred, seven hundred two yung binamano natin, mga kabisig. Ayan. Dito natin yan ipapalit. Diyan natin ipapalit oh, sa, sa likod. Alright. Manipis na yung ano natin. Lumabas na yung bituka. Doon tayo sa doktor pumunta. Alright. Samahan nyo ako mga kabisig. Let's go! Ayan na mga kabisig. Oh. Yan yung doktor natin ngayon. Ayan. Papalitan natin kasi ano na. Manipis na mga kabisig. Baka bigla tayo nga sabugan yan mamaya pag may mga kargang ano, estudyante. Ayan o. Dalawa yung doktor. Tinatanggal na mga kabisig yung gulong. Sa hulihan po yan, sa hulihan. Ayan.
Ayun, natanggal din. Papalitan lang ng gulong, papalitan lang. Ayan, oh. Nakumpine yung kabayo natin mga kabisig. Nakumpine. Ayun na, inalis na yung uh, lumang gulong mga kabisig. Inalis na yung lumang gulong. Manipis na talaga yan mga kabisig. Delikado na yan sa mga pasahero. Kailangan na talagang palitan yan. Ayan. Natanggal na. Nilalagyan ng oil para pantay yung uh, pagkabit. Pantay yung linya dun sa ano, sa llanta, sa rim. Binabalik na yan mga kabisig. Ayan o. Matatapos nang ikabit yung uh, bagong ano natin, yung uh, bagong gulong natin mga kabisig. Ang bilis lang magtrabaho nito ni Idol. Hmm, bilis lang oh. Pabubutugin na lang yan at uh, ikakabit dun sa tricycle natin. Ayan oh. Mabilis lang magtrabaho, mabilis lang. Oh, tapos na. Pabubutugin na lang yan at ikakabit dun sa tricycle natin. Ayan oh. Pabubutugin na lang yan. Dito tayo nagpagawa oh. Sa Rysel. Pagawaan ng mga bike.
Ayun, oh. Pero pwede ding ano yan, pwede ding magpagawa ng ano dito, ng uh, mga tricycle. Ayun, oh, may mga binta silang ano, binibinta silang mga bike. Ayun, oh, mga pangbata at saka mga pwede sa mga ano, matatanda. Ayun, oh, mountain bike. Saka merong mga pangbata dito. Dito tayo nagpagawa sa Rizel. No? Kakabit na lang yan mga kabisig. Mamaya. Tapos na yan, tapos na. Kakabit na lang yan. Yan mga kabisig, oh, binabalik na. Mabilis lang, mabilis lang yung trabaho nito. Kabisado na yung ano, pagkakabit. Tanggal kabit. Makakabilo na tayo nito magpasada mga kabisig. Sa mga masisiraan dyan, no, mga tricycle, papagawa ng bike dito kayo magpagawa. Sa Rizel. Ayan. Ayan. Ay si Kuya, ho, may isa pang ginagawa doon na motor. Yung nagtanggal kanina ng gulong na. Tapos na yan, ika ikakabit na lang yung ano niyan, tornilyo. Ayan, o. Ayos na. Alright.
Ay mga kabisig, oh, natapos din, oh. Sandali lang yung uh, trabaho. Mabilis magtrabaho dito. Ayan. Dito na muli tayo magpapagawa kapag uh, nasiraan tayo, no? Maganda yung ano dito. Mabilis. Pulido. Ay, ito, tinutornilyo na. Hinigpitan na yung ano natin, tornilyo natin. Ayos, ah. Okay na, makakarangkada na tayo nito mga kabisig mamaya. Ayan. Maraming maraming salamat sa panonood, uh, mga kabisig. Ingat-ingat po kayo palagi and uh, God bless us all.